Magandang umaga na naman sa inyong lahat dyan, mga boss. So ngayon, mga boss, ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit namin sa pagba-vlog. So ito yon, mga boss. Ito yung stand namin sa pagba-vlog, mga boss. Mga kaya na yata to, mga 5 months o 4 months sa amin to. So ang bili namin dito, mga boss, sa mall, nasa 800 to, no? 800 pesos.
199.
899, so 900 na, mga boss. So medyo nasira na to, mga boss. Ganito yung pag-installer nito. Oh. Sira na, mga boss, ah. Medyo na ibot-ibot na yun, mga boss. So ito yung ginagamit namin, mga boss. At ito yung stand namin. Wow. <laughs> Transformer. So nasira na, mga boss, pero ginagamit pa rin natin kasi sayang kung itapon, mga boss, at wala na tayong pambili kasi medyo humina yung kita natin. So kailangan muna natin yung tiisin, mga boss. Pero kaya pa naman to, mga boss. Lagay namin dito yung dyan, tapos cellphone. Ginanito namin, mga boss. Oh, di ba? Pwede pa rin, gamit na gamit pa rin yan, mga boss. Oh, so sana magba-vlog dyan, kung meron kayong mga sira nito, huwag nyo itapon kaagad. Magagamit pa yan. Pwede rin yung, kung, oh, pwede na rin gamitin dito kung <laughs> yun, pansarili mo lang na vlog, oh. Hi guys, nandito ako ngayon, oh. Pwede na yan, mga boss. So, pwede rin lagay dyan. Oh. <laughs> So, yun lang, mga boss. At magandang umaga sa inyo. At kung hindi ka pa naka-subscribe sa YouTube channel namin, subscribe and click the bell button para updated ka sa mga bagong post namin. So, maraming salamat, mga boss.